Hi everyone! Finally, I'm back! For today's vlog, tara't samahan niyo ako sa pagha-harvest today. Actually, nung isang araw pa nga to. Pagkatapos nga ng Cagayan trip namin, bumabalik na naman ako sa farm vlogs. Sa 4 na araw na nawala ako, pagdating ko nga ng bahay, sobrang lalaki na nga ng mga pechay namin. Kaya't kailangan ko na ulit mag-dispose nung araw na to. Lalo pa nga't inaatake na ng insekto yung mga dahon ng pechay. Dahil nga hindi talaga kami nag-i-spray, kailangan ko na talagang mag-dispose ng Tuesday. Tapos itong schedule naman ng harvest ko, sakto naman at umuulan. Ito nga yung medyo mahirap pag nag-harvest pag umuulan.
Yun guys, ito ang hirap pag gardener ka kasi kahit umuulan, kung kailangan mong mag-harvest, magha-harvest ka, no choice ka. So yung masasabi ko lang sa mga buyers natin, kung sakaling sa tingin nyo mura naman yung paninda, especially yung mga direct na nagtitinda, huwag na kayong tumawad ng sobrang laki. Kasi sa totoo lang, mahirap po mag-garden. Umulan, umaraw. Yeah, trabaho namin to, pero kumbaga yung hard work ba, yun yung binabayaran sa pagbili ng mga products. Kasi gaya nito, umuulan, mag-harvest pa din, umuulan, magtatanim pa din. Yung mga ganun. Kaya sana po, wag na nating baratin yung mga farmers natin, especially yung mga direct na nagtitinda. Kasi konti lang naman po yung kita namin dito.
Ang point ko po dito, wag po tayo masyadong tumawad ng malaki. Hindi po masamang tumawad, pero sana yung fair lang both seller and buyer. Ako naman yung ginagawa ko naman sa pagtitinda dito sa amin. Pag bandang hapon na, binebenta ko na nga lang ng 24 3 pieces. Kesa naman iuwi ko or masayang pa.
So, ganito nga po yung ginagawa ko. Pag minsan, puno na dito sa lamesa na lagayan ko, inaano ko muna siya, binabandel ko. Then, tsaka ako kukuha ulit, at least tansyahan. Hindi yung over-over yung nakukuha ko. Nabibilang ko din kung ilang bundles na yung nagawa ko. Kasi mostly, 20 hanggang 25 na bundles lang talaga yung tinitinda ko every tinda. Aside from sa mga advance orders kasi madalas, a day before nung schedule ng tinda ko, nagpo-post na ako sa timeline ko dun sa personal account ko. Tapos kumukuha na ako ng orders. Kaya yun, may additional na rin ako. At least yun, sure na.
Pero dahil wala tayong pang-deliver, pick up, pick up lang. Hindi pa kaya mag-deliver. Tsaka lugi, 10 pesos lang to. Tapos magkano yung fare pang-deliver, diba? So ngayon umuulan. Mahirap kumuha kapag ka umuulan dito. Anyway, pinapakita ko pala madalas yung bukid vlogs, how to plant, paano magpalaki ng mga gulay, paano ibenta, paano magkaroon ng pera, para at least magka-idea kayo guys. Yung tipong backyard gardening lang, kung hindi man pambenta, yung tipong malibre man lang kayo sa ulam, yung gano'n, yung hindi nyo na kailangang bumili sa palengke, at least makakasave kayo. Say for example, wala naman kayong malaking lote or pagtatamnan, pwede sa mga pots, yung pinapakita ko sa inyo na mga pet bottles, ayun. May mga mabibili naman siguro mga lupa na pwedeng pagtamnan. Yun lang, pwede kayo mag, ano dun ng, kunyari bumili kayo ng sungsong or spring onions, pwede nyong i-cut, tapos itatanim nyo. Tapos sa susunod, hindi na kayo bibili. At least yun, may magagamit na kayo every time na gusto nyong gamitin. Yung bili lang kayo ng seed na, ito, meron na bibili yung pack na maliliit sa palengke. Tapos i-direct seeding nyo, unti-unti may pang-ulam kayo. Yung tipong mga ganon, na hindi kailangan ng malaking lote, hindi kailangan ng malaking lupa para makapagtanim ng mga gulay. Parang yun sa amin, hindi naman po kalakihan yan. Maliit lang po siya talaga. Pero yun nga, yung tipong mahilig lang talaga magtanim yung tatay ko. Tapos ako, tumutulong din konti, and then nagtitinda. Yun. Masaya na ako, tapos nalilibang ako, nagkakapera pa ako. Yung pag may sobra-sobra, pambenta. Pero pag konti lang, saktuhan lang, pang personal use muna namin dito sa amin. So, di ba? Yung kumbaga, yung gusto lang po kayong i-encourage, yun, yung right word, na pwede naman kayo, pwede kayong magkaroon ng mga gulay, iba't ibang gulay, kahit sa maliit lang na space nyo. So, yun guys, sana nai-inspire pa rin kayo sa mga contents ko. Yung tipong mga contents ko, ginagawa ko. Talagang reality. Kumbaga, hindi ko kailangan for the content lang. Sinishare ko sa inyo kung ano yung talagang daily routine namin dito. Kung ano yung ginagawa namin. Hindi for the content. Yun lang. Salamat sa palaging support nyo, sa panonood nyo sa mga vlogs ko. Thank you!